Andito ako ngayon sa car deck mga ka-amazing. And syempre, eh, kinukunan ko na rin ng video itong pinakang loob ng car deck. So makikita rin natin dito na halos kukunti na rin ang mga gawain. Kaya dito habang nagpe-prepare sila ng pag-sea trial, eh prepare naman ako ang pagbibideo nito. Kaya mga ka-amazing, uh, dito ay makikita nyo yung iba ay napakaganda na at lum- lumawak mga ka-amazing, syempre. And ito rin mga loob ng car deck, itong kalaparan ay halos kukunti na rin yung mga pipinturahan and yung mga wini-welding. So pagdating siguro sa Lucena mga ka-amazing, eh, pagkatapos nito siguro mga ilang araw na lang ay pwede nang bumiyahe si siyete. At dito naman sa second deck mga ka-amazing, eh, talaga medyo makalat pa. Kasi mga ka-amazing, sa dami na rin ng ginawa dito sa second deck, yung ibang mga gamit eh di medyo nakatambak pa rin dito sa second deck. So iintay na lang na makapunta ito ng Lucena para yung mga ibang gamit na hindi na pwedeng gamitin dito. So dadalhin ito sa Lucena para malinis na rin itong second deck na to. And ito, ito mga ka-amazing, ang C R na paborito ng mga pasahero na with aircon. Lalo pinaganda mga ka-amazing ang loob niyan. Kaya makikita rin natin dito, mapakantin. Uh, ang kalooban dito mga ka-amazing, eh, talaga mabibili ka at mapepresko pa habang nabiyahe. Kasi marerelax ka talaga dito sa loob nito. Ito naman mga ka-amazing ang third deck. So ito dati mga ka-amazing, eh, may isang reclining na isang room. So binulwas ito and ginawa na lang na relax chair ang inyong masasakyan dito. So ibig sabihin mga ka-amazing, eh, lumawak ito. Hindi ho kayo masisikipan sa loob nito dahil lumaki ho talaga ito, lumapad. And then yung C R, pinaganda na rin mga ka-amazing with aircon din syempre. And yung mga part na nakakasagabal sa inyong dadaanan ay tinanggal na rin ng pamunuan.
Para maganda at safety ang inyong pagsakay dito sa loob ng siyete. At ito mga ka-amazing, preparado na ang pag-sea trial ng siyete. So abala na ang mga crew ng Peñafrancia siyete. So ibig sabihin mga ka-amazing, eh, aalisin na ito dito sa Pravel Shipyard and hihilahin ito palabas ng isang tugboat. At pagdating naman doon sa labas ng shipyard, uh, pwede na itong gamitin ng makina patakbuhin para makapag-sea trial. Kaya dito makikita niyo mga ka-amazing, um, yung halos yung mga ibang gamit ay nakalagay lang sa isang tabi. So kasi mga ka-amazing, yan yung mga part na pwede pa rin magamit yung iba, and then yung iba naman ay si ipupull out na. Kaya ito mga ka-amazing, ang tugboat na humihila sa Peñafrancia siyete para ilabas ito sa loob ng shipyard. Kaya makikita nyo dito mga ka-amazing, isang tugboat na maliit lang, oh, kayang-kayang hilahin ng siyete. Malakas din itong tugboat na to.
Hila na tayo. Dito lang po yung pa-dance natin. Para mag-souvenir tayo.
At ito na mga ka-amazing, nakalabas na kami sa loob ng shipyard ng Pravel. So ginamit rin ang makina para makapag-sea trial. At dito makikita natin mga ka-amazing na uh, dire-diretso na ang pagbiyahe dito. So i-update ko rin ho kayo kung makakadating na ito dyan sa Lucena after ditong sea trial.
Halos smooth na smooth ang takbo mga ka-amazing. Uh, panigurado mga ka-amazing, uh, mabilis ito makakarating diyan sa Lucena after nitong sea trial. Kasi napakaganda ng takbo ng Peñafrancia siyete. At sigurado, pag kayo po ay naging pasahero uli dito, nakasakay uli kayo, ay ang takbo dito ay talagang masisiyahan ho kayo pagdating dyan sa inyong pupuntahan. At yun mga ka-amazing, maraming maraming salamat sa pagsubaybay nyo sa content kong ito. And syempre sa mga bago pa lang sa aking channel, uh, huwag nyo kalimutan like, comment, and share para naman maka-update kayo sa aking mga video pag-i-upload. And don't forget, yung pag-hit po sa isang bell ay malaking tulong na para sa isang Amazing Arob T V. Thank you!